morning everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog, ay si Madam ang magluluto ng aming lambs. Ay masayang masaya ako guys kasi <laughs> less ng trabaho ko, di ba? <laughs> Kaya gora madam, ni-prepare ko na yung mga ingredients niya para doon na lang siya magkisa. So, tignan natin si Madam paano magluto guys. Kaya, yeah. samahan ako guys, tara! Tara! prepare na yung mga ingredients ni madam at ayan nag-uumpisa na siya guys maggawa ng pita Des, patay muna tapos ngayon eh, na <laughs> oh. oh. try natin guys try, try first time po to first time po to gumawa wow. the next one oh shit, first time

zero eh, madam. Yes. Eh, I took it here eh. Ah, at madam, kita? It's cut alone. It's not cut alone, you cut it alone. Eh, kita, kita, Sabihin mo, madam. Let's Eleven, madam, please. Hinawakan ko lang, nagkasala pa ako. I-divide mo na lang tatlo. Ito ka talo ba, madam? Ano? Called... Ano? Called... Ano? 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 pinakat nila into guys, first time ko. Ito, papagalitan ako ni Madam. Hindi ko alam eh. Hi. Let's see, eh, Madam. Ah. And, ako na lang magkatikaw mo ganyan. Hmm.

laki yang gua enggak sadar Ah madah Hai Eh kita labo ka to. O, may madam At ito na po. Nagkagulo na yung shape. Nagkagulo shape. May Shanghai, may spinach. <laughs> First time ko lang, guys. Kaya <laughs> ano, mag-aaral muna. Ito yung kinakain nyo pangalan nito ay spana kopya spana kopya yung Greek yung cheese pie ah kasi eh, spana kopya spana kopya serio <laughs> no, susi so I'm not eating with the cheese. The circle of the pair. Oh, you're madam, how can I cut? I didn't go there to you. <laughs> I just came to help you. You're crazy. I did say, my god. I am going to talk. Okay. One more. Patsy? No. We like this now half, so we we'll make them bigger. El cut already. Kalipain lagi kianam guys. Huh. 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 Sudah yeah. uh, spring really. ano ba mga shape na yan? Shape. <laughs> one Shape. <laughs> Diyan na ko siya. Bruce. Pinti siya. Bruce one more, this. Finish. You can eat this. Atin pa talaga ni Madam Pupunti na nga. Sukuli ko rin. What is it? guys, tapos na. Tingnan natin guys, paano nga pa rin yung madam sa oven. Tapos na tayo maghihalang sa kanya menu. yung oven. Diba? Ayan guys, tapos na namin ma-wrap at ilalagay na ni madam sa oven. Hoy guys, luto na. Ito na yung pinis product ni madam dito na, ready na <laughs> yan na ang kinalabasan yung uh, niloto ni madam at okay naman siya golden brown <laughs> ato si madam sayang masaya siya sa niluto niya guys ah uh, ato yan ang aming tanghalian, guys. Yan ay binalot namin yung mga dahon na yan ay spinach, dill, at saka yung parsley ang nakalagay sa loob. Tapos yung dahon ng sibuyas, guys, ang laman niya na may cheese na puti yung feta na sinasabi nila, guys. Yun ang nilagay namin sa loob na yan tawag nila dyan ay spinach pie kasi meron siyang peta sa loob kaya tinawag na spinach pie ayan. pag greek naman ay ispanaki ispanaki spinach uh, sa ispanaki ata yun yun guys ayan Masaya masaya si madam kasi sabi niya ay ano. Nagawa daw dyan ng maayos. Ako guys, first time ko lang yan na kitang paano gawin ito. At first time ko din uh, makialam 对。 ata ko sa nagsasayang naman ako ng sabaw para sa mga lalaki dahil ayaw nila yan. Ito guys, so oh, tingnan nyo. Ayan guys. So hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog guys. Pailangan Salamat.